Mundo ng Hunter x Hunter, ang mga Nen Master ay hindi lamang mga tagapagturo ng teknik. Sila rin ay mga mandirigmang may malalim na karanasan at kaalaman sa mundo ng pakikidigma. Ang kanilang papel ay higit pa sa simpleng pagtuturo dahil sila ang humuhubog sa susunod na henerasyon ng mga makapangyarihang hunters. Ang mga estudyanteng gaya ni Nagon, Killua at Kurapika ay hindi sana nakaabot sa antas na, na meron sila ngayon kung hindi dahil sa patnubay ng kanilang mga guro. Dalawa sa mga pinakakilalang Nen Masters sa serye ay sina Wing at Izunavi. Matahimik ngunit mabisang tagapagsanay na may sariling estilo sa paghubog ng estudyante. Ngunit kapag ang dalawang guro ay magharap, hindi bilang tagapagturo, kundi bilang magkalabang mandirigma, sino kaya mas malakas? Sino ang tunay na mas malalim na pagkaunawa sa Nen at mas may kakayahang lumaban ng harapan? Si Wing ay isang Nen Master na unang ipinakilala sa Heaven's Arena Arc. Siya ang naging guro ni Nagon at Killua. Kilala siya bilang isang manipulator type user na nangangahulugang kaya niyang kontrolin ang mga bagay o tao sa pamamagitan ng kanyang aura. Tahimik si Wing at palaging kalmado. Ngunit taglay niya ang lalim ng karanasan at talino sa pagtuturo ng Nen. Sa maikling panahon, nagawa niyang buksan ang mga aura nodes ni Nagon at Killua at ginabayan sila mula sa basic techniques tulad ng Ten, Zetsu, Ren at Hatsu hanggang sa aktwal na paggamit ito sa laban. Ibig sabihin, si Wing ay bihasa hindi lang sa teorya kundi pati na rin sa aplikasyon ng Nen. Bilang isang guro ng Heaven's Arena, isa sa mga lugar na puno ng ligalig at matinding labanan, malaki ang posibilidad na meron siyang sariling karanasan sa mga tunay na sagupaan. Ngunit higit sa lahat, si Wing ay maingat, mapanuri, ginagamit ang utak bago ang lakas, isang estilong nagpapakita ng kanyang pagiging strategist. Samantala, si Izunavi naman ay ang misteryosong Nen Master ni Kurapika na unang ipinakilala bago magsimula ang York New City Arc. Kung si Wing ay mas seryoso at metikuloso sa pagtuturo, si Izunavi naman ay mas direkta at tila hinubog ang tunay na mundo ng panganib. Ang paraan niya ng pagtuturo ay mas brutal at mas praktikal. Hindi siya natatakot ilagay si Kurapika sa alanganin dahil naniniwala siya sa panganib na mas tumitibay sa isang mandirigma. Bagamat hindi tahasang sinabi ang Nen type ni Izunavi, base sa kanyang tindig, kilos at uri ng pagsasanay kay Kurapika, ay maaring siya ay isang enhancer o conjurer. May matatag siyang pundasyon sa paggamit ng aura. Siya rin ay nagturo kay Kurapika kung paano gamitin ang chain-based Nen techniques at mapanatili ang kanyang Zetsu at Gyo ng matagal. Mula rito makikita natin na si Izunavi ay hindi lamang bihasa sa basic at advanced Nen. Isa rin siyang aktibong combatant na sanay sa pressure at biglaang pagbabago ng sitwasyon sa laban. Kung pagtatapatin natin sina Wing at Izunavi sa isang matinding Nen battle, magiging mahirap ang pagdidesisyon kung sino ang tunay na mas malakas dahil magkaibang magkaiba ang kanilang estilo.
Si Wing ay isang mapanuring strategist, maaaring may mga teknik siya na hindi pa ipinapakita sa anime o manga. Bilang banda, si Izunavi ay walang paligoy-ligoy. Bilang tagapagsanay ni Kurapika, malinaw na kaya niyang turuan ang isang specialist ng mga komplikadong teknika, kabilang ang paggamit ng Nen sa ilalim ng matinding emosyon. Ito ay patunay ng kanyang lalim sa pagkakaintindi sa emotional Nen at adaptability sa gitna ng laban. Kung magiging maikli ang laban at pisikal ang labanan, lamang si Izunavi dahil sa kanyang aggressiveness at instinct sa real combat. Ngunit kung hahaba ang laban kung saan kailangan ng diskarte, pagbabasa ng kilos at paglilinlang, si Wing ang mas may tsansa na manalo gamit ang kanyang analytical thinking at precision type Nen. Ngunit may isang matibay na punto. Si Kurapika ay naging isa sa pinakamapanganib na specialist sa buong serye at ang taong unang humubog sa kanya ay si Izunavi. Pinapakita lamang nito na, na ang lalim ng kakayahan ni Izunavi bilang guro ay may katumbas na halimaw na estudyante. At kung batayan ang tunay na lakas sa laban, mas malamang na si Izunavi ang mananalo sa isang harapang sagupaan. Kabuuan, ang labanan ni Wing at Izunavi ay sagupaan ng dalawang uri ng katalinuhan. Ang tahimik na strategist laban sa instinctive na manlalaban, si Wing ay mahusay sa pagpaplano, kontrol ng aura at posibleng may teknik na kayang gawing chessboard ang labanan. Ngunit si Izunavi sa kanyang lakas ng loob, bilis at combat intuition ay mas handang lumusob, pagbuno at magpataw ng paminsan-minsang brutal na kamatayan sa kalaban. Sa huli, kung ang sukatan ay sino ang mas malakas sa laban ng buhay at kamatayan, si Izunavi ang mas may mataas na tsansang manalo. Ngunit si Wing ay mananatiling isa sa pinakamatalinong Nen Masters na posibleng makatalo kung ang labanan ay sasaalang-alang sa tamang arena ng taktika at diskarte. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.